Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan nga daw po ni Victor Wembanyama na ingatan ang kanyang pangangatawan. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posible nga daw po na hindi suspendiyan ng P B A si Justin Brownlee. Dahil nga sa ipinakitang laro ni Victor Wembanyama sa game ng San Antonio Spurs noong nakaraang araw kontra sa Golden State Warriors ay marami na ng mga fans at analyst ang nagsabi na maghahakot nga daw ito ng award ngayong season gamit ang kanyang talento sa opensa at depensa. Pero may ilan rin naman nga ditong nagsasabi na bagamat inaasahang magdodomina si Wembanyama ngayong season ay mahihirapan rin naman nga siya na makuha ang mga ito lalo pat injury nga daw po ang kanyang pinakakalaban ngayon. Yes, dahil nga sa liit nga ng pangangatawan nito ay mas madali siyang magtamo ng injury kapag binangga na siya ng ilang malalakas na player sa N B A katulad na lamang nina Joel Embiid, LeBron James, Giannis Antetokounmpo, at si Nikola Jokic, kaya kailangan nga talaga niyang alagaan ang kanyang pangangatawan kung gusto man niyang makakuha ng mas maraming award ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posible nga daw po na hindi suspendiyan ng P B A si Justin Brownlee. Katulad nga ng naging pahayag ng kanilang head coach na si Tim Cone na kakabalik pa lang sa Pinas mula sa kanyang bakasyon sa Amerika, ay inamin nga nito na sobra nga daw silang nahihirapan na maghanap ng bagong import gayong lahat ng kanilang play ay mostly nakadesenyo kay Brownlee. Isa pa, desidido pa rin naman nga po ang kanilang buong kupunan na ipaglaban ang kanilang import upang hindi ito suspendiyan ng P B A. Sa ganiyang paraan nga ay posible pang makahabol ito sa kanilang kampanya sa Commissioner's Cup at magkakaroon pa sila ng mas mataas na tsansa na makuha ang championship. Yes, alam naman nga po ninyo na kumpirmado na nga napapatawan na ng FIBA si Justin Brownlee ng suspension at hinihintay na lamang nga nila itong ilabas sa mga susunod na araw. Ngunit ibang-iba rin naman nga ang kalagayan nito sa P B A gayong base nga sa inilabas na balita, kayang-kaya pera naman nga daw po ng Barangay Ginebra na mag-apil sa P B A na huwag nilang i-ban o suspendiyan si Justin Brownlee sa liga. Matibay rin naman nga ang hawak nilang ebidensya na ang nakuhang pinagbabawal na substance sa kanyang katawan ay galing sa kanyang iniinom na gamot para mapabilis ang paggaling ng kanyang injury. At mismong si P B A Commissioner Willie Marcial na nga ang nagsabi na maaari ngang hindi nila ito suspendiyan gayong ginamit lamang nga ito ni Brownlee sa tama at mabuting pamamaraan kaya hindi big deal sa P B A kung paglaruin nila ito sa darating na Commissioner's Cup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.